Paano nakakaapekto ang US-China trade war sa karaniwang Pilipino? Magandang araw, Pilipinas. Habang patuloy ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China sa tinatawag na trade war, maraming nagtatanong, ano bang kinalaman nito sa atin? Malayo man ang gulo, pero ramdam natin ang epekto nito sa presyo ng bilihin, trabaho at mismong direksyon ng ekonomiya ng bansa. Una, linawin natin kung ano ang trade war. Ito ay serye ng hakbang kung saan parehong naglalagay ng tariffs at export controls ang dalawang bansa. Layunin ng US ay pigilan ang pag-angat ng China sa teknolohiya at produksyon. Pero ang China hindi nagpapatalo. Nagpataw din sila ng sariling mga kontrol at pinabilis ang pagiging self-reliant. Isa sa mga unang tinamaan, agricultural imports. Noong Setyembre 2025, unang pagkakataon sa 7 taon na hindi bumili ng soybeans ang China mula US. Sa halip, lumipat ito sa Brazil at Argentina. Pati rare earths at semiconductors, mga materyales na kailangan sa paggawa ng mga cellphone, sasakyan at iba pang high-tech na produkto ay kasama na rin sa girian. Ngayon, paano ito konektado sa karaniwang Pilipino? Simple lang, presyo at supply. Kapag nagmahal ang produksyon ng isang produkto dahil sa trade war, tataas din ang presyo ng finished products sa pandaigdigang merkado. At dahil import-dependent ang Pilipinas pagdating sa maraming produkto mula pagkain hanggang gadgets, madali rin nating mararamdaman ang taas presyo. Pangalawa, inflation. Kapag nagtaasan ang presyo ng langis, feeds, o raw materials na inaangkat natin, domino effect yan. Tumataas ang presyo ng pagkain, pamasahe, at utilities. Kahit hindi ka negosyante, mararamdaman mo ito sa araw-araw na gastusin. Pangatlo, trabaho at oportunidad. Habang naghihigpitan ang US at China, mas lumalakas ang push ng China para maglipat ng mga supply chain at manufacturing hubs sa loob ng Asia, kasama ang Southeast Asia. Ibig sabihin, may potensyal para sa mas maraming trabaho at investment sa Pilipinas kung maganda ang posisyon natin. Pero kung palagi tayong nakaasa sa iisang bansa gaya ng US, pwede din tayong maipit kapag lumala pa ang trade war.
Pang-apat, bargaining power ng Pilipinas. Habang nagtutunggali ang dalawang superpower, may espasyo para sa mas maliit na bansa tulad natin na makipagnegosasyon ng mas matalino. Hindi kailangan pumili ng panig. Mas makakabuti kung gagamitin natin ito para palakasin ang ating sariling ekonomiya. Sa dulo, ang trade war ng US at China ay hindi lang tungkol sa malalaking numero at global politics. Ito ay may direktang epekto sa presyo ng ulam mo sa hapagkainan, sa pamasahe mo araw-araw, at sa trabaho mo bukas. Kaya mahalaga na maging maalam, mapanuri at handang mag-adjust ang ating bansa sa nagbabagong ekonomiya pangdaigdig. Maraming salamat po sa pakikinig at kung may natutunan kayo, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe dito sa Hello Pinas, Hello World.